R M N Network News.
Bahagi ng bubong at mga bitak sa pader na iba't ibang paaralan at barangay hall sa Surigao del Norte nadiskubre matapos sa magnitude six point two na lindol. Ang kasama natin sa balitang yan mula sa R M N Surigao, si Radyoman Jojo Ferol.
R M N Tutok Lindol.
Nakitaan ng ilang bitak sa pader ang ilang paaralan sa General Luna, Siargao, kasama ang pagbagsak sa bahagi ng bubong sa Nuvea Estrella Central Elementary School at Barangay Sering Hall sa Socorro, Surigao del Norte. Ito ay isa lamang sa mga nakitang pinsala ng magnitude six point two na lindol kahapon na kung saan ang epicenter ang bayan ng General Luna, Surigao del Norte. Isinagawa kahapon ang inspeksyon sa ilang paaralan sa General Luna sa pangunguna ni Mayor Johnson Sahulga na kung saan dahil sa nakitang bitak sa pader, suspendido pa rin ang pasok sa klase. May tatlong evacuation centers din ang tinukoy na kung saan doon ilalagay ang mga residente kung ipag-utos ang paglikas mula sa mga coastal at low-lying areas. Nagpadala na kahapon ng seven hundred fifty na mga food packs ang mga opisyal ng Department of Social Welfare and Development Office bilang preposition measure. Napag-alaman rin ng R M N na dahil sa lindol kahapon, ilang mga establishmento sa General Luna ang nagsara. Samantala, ang bayan rin ng Socorro, isa sa mga isla ng Bucas Grande, ang naapektuhan rin ng lindol. Bumagsak ang bahagi ng bubong sa Nuvea Estrella Central Elementary School at Barangay Sering Hall, kaya naman hindi pa muna pinapagamit ang naturang mga building. Ilang paaralan rin sa ilang bayan ng Surigao del Norte ang nagsuspende kahapon ng klase hanggang maisagawa ang di umano inspeksyon sa iba't ibang building at masigurong ligtas ang mga mag-aral sa pagpasok sa klase. Kasama sa R M N D X R S Surigao, Jojo Ferol, TatakRMN!
R M N Network News.